So nandito tayo ngayon, no, sa may uh, Roxas Avenue. So ating update itong uh, Roxas uh, ginagawang box culvert. So ating uh, kumustahin, ating subaybayan itong ginagawang box culvert dito. So dito may mga tambak na buhangin dito, naka-standby. At titingnan din natin sa loob kung ano na yung uh, sitwasyon sa ginagawang box culvert dito sa Roxas Avenue patungo ng uh, Coastal Road, Roxas Rotonda. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito na naman tayo sa may uh, Roxas Avenue. So silipin natin yung uh, ginagawang box culvert sa loob. Ating uh, subaybayan itong ginagawang proyekto dito. So sundan, sundan niyo ko, so, samahan niyo ko. Tara, let's go.
So ito na yung uh, Roxas Roton uh, Avenue. Ito yung uh, ginagawa nila itong box culvert dito. So nakikita natin sa drone shot. So dito pinuspuspusan talaga lang ta uh, trabahoin itong dito, itong box culvert na ito dito. So malapit na mag-connect doon dito sa may uh, box culvert rotonda palabas ng uh, dagat. So ito yung Roxas Avenue palabas ng Roxas Night Market. So nakikita pa natin na may mga bahay pa talaga na nandito, no?
At andito naman sa may rotonda, ah, ayos na yung asfalto, yung tinanggalan na touch dito sa Rotonda Roxas. So okay na rin nandito. At yung uh, mga landscape okay na rin, maayos na. So tapos na pala ito na trabaho itong mga retouch. So ito na yung itsura dito no sa Roxas, itong ginagawa nilang box culvert. So may mga kabilya na ito. At sa ilalim uh, nakasementado na rin. So paunti-unti uh, tinatrabaho tong uh, box culvert. So patungo doon sa may uh, rotonda. Ay papaano uh, umuusad yung uh, proyekto dito sa Roxas Rotonda, itong box culvert na ginagawa. Tara.
Shout out ko kay John Ray, I J, James Jaira ha.
Ah, shout out, shout out, shout out.
Oh, shout out ha.
<laughs> Okay. <laughs>
Salamat. Tapos ay mo kuan Facebook.
CrispikorTV.
Ha?
CrispiKor.
Play speaker?
Chris, CrispiKor.
Ay.
So ito yung ginagawa nila ngayon dito.
So ito yung ginagawang box culvert. Uh, meron na itong uh, kabilya uh, nilagay. So preparations para sa pagbuhos ng saminto. Ito ang ginagawang box culvert. So ang katabi meron pang bahay. So ito matatamaan din ito kasi ito matatamaan, matatamaan sa box culvert. So ano na lang, konti na lang, magkukunik na yung uh, box culvert patungo diyan sa may uh, Roxas Rotonda patungo ng dagat. So konting tiis na lang, malapit na magkukunik itong dalawang box culvert. So ito yung ginagawa ngayon, ngayon dito, no? Dito sa box culvert, uh, culvert. Uh, naglalagay sila ng mga kabilya. So konti na lang ang nito at saka doon, konti na lang. So mag-aabot na ito. So kailangan ito matanggal ito. Ito para itong box culvert makadiretso na doon. So yun, uh, shout out muna sa mga taga Highview sa gumagawa dito ng box, box culvert. Then sa kanina yung uh, si John Ray, shout out.
So yun, hanggang dito lang yung ating update dito sa may uh, Roxas. Itong ginagawang uh, box culvert dito. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ang akong Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.